Ipinaaaresto na ng Senado si suspended Bamban Mayor Alice Guo at pito pa nitong kaanak dahil sa hindi pagsipot sa pagdinig ng Senado kaugnay sa operasyon ng iligal na pogo sa Bamban. Si Daniel Manalastas sa detalye.
Hindi umubra sa mga senador ang naging dahilan ni suspendidong Bamban Tarlac Mayor Alice Guo matapos itong hindi sumipot sa pagdinig. Matatandaan sumulat siya ng excuse letter sa mga senador at dinahilan ni Guo ang kanyang physical at mental health. Pero pinunayan ng mga senador kaya nag-move ang mga senador na ipakontempt si Guo.
Para sa akin, yung pagbabalewala nila ng subpoena, parang pagbabalewala at pagwawalang respeto sa ating institusyon.
I suggest that she be attended by a government doctor para siguro malaman natin ang buong katotohanan. And I think this letter of explanation is totally unacceptable. Therefore, I would like to move that we issue a warrant of arrest against Mayor Guo for her to attend the next hearing, kung meron man. I so move, Madam Chair.
Sa akin lang, nakakahiya naman po dun sa mga tunay na may mental health condition. I would just like to reiterate, Madam Chair, na seryosong usapin ang mental health. At hindi po ito dapat ginagamit na dahilan para magsinungaling.
Bukod kay Guo, pinakontempt din ang ilang kaanak niya at ilang personalidad na nadadawit umano sa Pogo. Kaya naman nagpasya si Hontiveros na magkaroon ng arrest order laban sa mga ito, pero magiging epektibo lang yan kung pipirmahan na ni Senate President Francis Escudero. Habang ang ilan naman pinasubpoena ng komite. Si Senator Sherwin Gatchalian may inilabas naman na dokumento hinggil umano sa school record si Guo. Taliwas sa unang sinabi ng alkalde na homeschooled siya.
Nag-aral siya sa parehas kong school, sa Grace Christian High School, for grades 1, 2, and 3. Year 2000, year 2000 to 2003. No? So, hindi siya homeschool ni Rubilin. Nag-aral ho talaga ho siya. No? And nung natatandaan ko, sa school ho namin, walang farm ho doon. Puro building ho.
Samantala, lumutang naman ang pangalan ni dating presidential spokesperson Harry Roque sa pagdinig nang tinanong ni Senator Hontiveros ang PAGCOR hinggil sa dating cabinet secretary na naglabi daw para sa iligal na pogo. Pero sabi ng PAGCOR, hindi namwersa si Roque.
Ikatlong linggo po yun ng Hulyo 2023, tumanggap po yung aking tanggapan ng tawag mula kay dating Secretary Harry Roque. Hindi po siya naman namumuwersa, nakikiusap po siya. At very light po naman ang mga conversation namin.
Sa pagkakatrace ko po, five times po siya tumawag.
Plus isang follow-up pa. So lahat-lahat, 9 na beses siya, si dating Sec Roque, nag-follow up sa inyo.
Lumabas pa sa pagdinig na ayon kay Hontiveros, konektado umano si Roque sa Lucky South 99, ang Pogo Hub na ni-raid kamakailan.
So malinaw po, nakalagay sa legal ng Lucky South 99 si Attorney Harry Roque. So, Attorney Jessa.
Yes, ma'am. I confirm po na pinasa po nila yung document.
Confirm. Salamat po. Kasi kung tama nga at tama nga, ito'y taliwas sa kanyang sinabi sa media na Whirlwind Corporation lang.
Unang-una po, nagpunta siya doon sa akin, nagpapatulong. So I assume it was a client lawyer relationship. Doon po sa dokumentong sinumite nila, nakalagay po doon eh, Harry Roque, Legal Group.
Si Roque naman dinaan sa Facebook ang tirada sa mga alegasyon sa kanya. Ayon sa dating kalihim, hindi siya naging abogado ng Lucky South.
Hindi po ako naglabi sa illegal na POGO. Dahil yung mga panahon na pinunta ko po, hindi naman po lisensya ang linalakad ko, rescheduling of payment, sa panig po ng isang kumpanya na sineserbisyuhan nung kilala kong kumpanya na Whirlwind. Hindi ako ang abogado ng Lucky South pagdating sa kanyang mga lisensya. At never ako naging abogado ng Lucky South.
Sa gitna ng mga kontrobersiya sa Pogo at kriminalidad, tinanong na ang PAGCOR kung ano na nga ba ang gagawin nila sa mga ito.
Gawa po namin ang lahat na magagawa namin. Sayang din po yung buwis na kikitain ng PAGCOR at gayon din naman ng Bureau of Internal Revenue. Yun po ang posisyon namin sa pangkasalukuyan. Pero kung ang magiging desisyon po ng Senado, ng Kongreso, ng Pangulo ng Pilipinas ay totally isara na ito, wala po kaming gagawin pagkontra dito.
Bukod kay Roque, may isa pang pangalan na lumutang na nauugnay sa dating administrasyon.
At si Michael Yang at si Alan Lim ay malapit sa nakaraang administrasyon.
We don't have sufficient knowledge po.
At tila siya din mismo, si Gerald Cruz, ay malapit sa nakaraang presidente.
I think, ma'am, nung panahon po ito, nakita na po ito. And yung Sean Way
Yung naikonekta o naikokonekta namin ang dating Pharmally investigation dito sa kasalukuyang investigasyon laban sa mga POGO is not necessarily a new matter about the Pharmally scam, pero mukhang Pharmally Group ito, same cast of characters.
Kinumpirma naman ng Bureau of Immigration na base sa pinakahuling record nila, nasa Pilipinas pa rin si Mayor Alice Guo. Nakaalerto raw sila sakaling magtangka itong lumabas ng bansa. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.